Isa sa inaantabayanan ngayon ang posibleng paghahain pa ng kandidatura ni Bamban Mayor or dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kabila ng kanyang mga kinakaharap na kontrobersiya. Hati naman ang opinyon dyan ng mga taga-Bamban. Ang update niyan, alamin sa ulat ni Isaiah Mirafuentes. Live, Isaiah!
Rise and shine, Diane. Alam mo, maging ang mga regional offices ng COMELEC ay handang-handa na para sa unang araw ng pagbubukas ng COC filing ngayong araw na ito. Maging dito nga sa Bamban Tarlac na dating pinamumunuan ni dismissed Bamban City Mayor Alice Guo ay handang-handa na rin. All set na para sa unang araw ng COC filing sa COMELEC dito sa Bamban Tarlac. Isa sa mga inaabangan natin kung may paggalaw ba sa kampo ni dating Bamban City Mayor Alice Guo kung kakandidato ba siya muli dito. Sa unang pahayag ng kampo ni Guo, pinag-iisipan nila ang kanyang kandidatura. Pero batid nila na posibleng mahihirapan ito dahil sa mga kasong kinakaharap ng dating mayor. Sa kabila nito, may mga matunog ng pangalan na tatakbo sa pagka-mayor dito sa bayan ng Bamban sa Tarlac. Kabilang na ang kasalukuyang acting mayor na si Mayor Iranio Erdi Timbang, ang isang kapitan ng barangay na si Jay Lanting at ang ex-mayor na si Jose Feliciano. Samantala, hati naman ang opinyon ng mga taga-Bamban sakaling babalik bilang mayor dito si dating dismissed Bamban City Mayor Alice Guo.
Pabor naman po.
Sige po, bakit po kayo paboran?
Kasi po simula nung nag-mayor si Alice Guo dito, medyo umunlad naman kunti yung Bamban.
Pero ayaw namin kay Mayora. Sa yung iba pabor. Pero yung iba hindi pabor. Kasi yung pabor, nakikinabang.
Kung mapapatunayan man pong guilty po siya, syempre po hindi naman po. So, lahat naman po kasi tayo, di ba, pag hanggat di pa naman po nabibigyan ng final judgment is innocent pa rin po tayo.
Kung sakali na hindi nga po siya guilty dun sa kasong isinampa sa kanya, mas maganda na maibalik po siya dito. Kasi nga dahil po sa mga ginawa niya dito sa Bamban, tulad po nga niya, maraming mga fast foods na natayo ni Mayor Alice.
Dayan, ilang minuto bago magbukas ang unang araw ng COC filing dito sa Bamban Tarlac ay nananatiling tahimik pa rin ang sitwasyon dito. Ayon sa COMELEC na nakausap natin kanina, walang nag-advance advice sa kanila na may magpupuntang politiko ngayong araw na ito. Dayan, ang nasa likod ko ngayon ang kasalukuyang municipal hall dito sa Bamban City, Tarlac. Kung mapapansin mo, kulay puti na ito. At ayon sa mga tao dito sa munisipyo, dati itong kulay pink nakaugnay sa kulay ni dating Bamban City Mayor Alice Guo. Maging ngayong ilang mga sasakyan din ng pamahalaang lungsod ay binago na rin nila yung kulay. At Ang nasa likod mismo nitong municipal hall na ito ay ang isang napakalawak na Pogo Hub na ngayon ay sarado na. At yan muna ang latest update dito. Balik muna sa iyo, Dayan.
Isaiah, so despite doon sa mga kontrobersiya na kinakaharap nga nitong dismiss Mayor Alice Guo at sa pagiging questionable nga ng kanyang nationality, so po pwede pa rin talagang mag-file itong si dismissed Mayor Alice Guo at tatanggapin yung kanyang COC. Anong sinasabi ng local COMELEC, Isaiah?
Sa katunayan, Dayan, na inaalam pa rin natin yun, no, yung magiging sagot dyan ng COMELEC since hindi pa bukas ang COC filing ngayong araw na ito. Magsisimula daw ito mamayang alas 8. Pero ayon sa abogado ni dating dismissed Bamban City Mayor Alice Guo, pinag-iisipan daw nila ito pero alam naman nila o aware sila na posible itong mahadlangan dahil sa mga kasong kinakaharap ni Mayor Alice Guo.
Alright, maraming salamat sa update, Isaiah Mirafuentes.